Gusto nyo bang malaman kung paano kayo mag-open ng TikTok Shop kahit wala pa kayong 1,000 followers? Hi there, this is Chinkee Tan, your pambansang wealth coach. Dahil sa so overwhelming response na over 3 million views na po in less than 2 days itong video na ito. At maraming nagtatanong, "Oy, paano ba talaga mag-open ng affiliate? Hindi kami makapag-open ng affiliate kasi wala pa kaming 1,000 followers." Sagot na kita. Para sa mga wala pang 1,000 followers, ito lang step-by-step guide na gagawin nyo para maka-open kayo ng sarili nyong TikTok shop. Number 1, go to seller-ph.tiktok.com or i-download nyo na lang yung TikTok Seller app. Mas mabilis yan sa Apple or sa Google account. Next, create an account using your TikTok account. Gamitin nyo na po yung account nyo and then huwag kalimutan mag-submit ng ID and then mag-wait for kayo ng verification within 24 hours via email. And then, ang gagawin nyo, pag nasubmit na, na-verify na kayo, go to the link accounts. I-click nyo lang po ang official account. Pag nasa official account na kayo, click ang link at mag-wait lang ng verification. And once natapos yan, click the link and wait for the notification on TikTok. Kapag na-approve na po kayo, magkakaroon kayo ng bagong shop icon on your profile. And from there, you can add affiliate products and start earning commission kahit wala pa kayong 1,000 followers. Kaya para sa mga taong nais po mag-umpisa na mag-affiliate at kumita na po, ay nako, you are open to also join my affiliate. All you need to do is just search Chinkee Tan. Chinkee Tan, yung mga products po namin, mga books, mga ipon box na nandere. And we are offering 20% affiliate commission. So ano pang hinihintay nyo? Mag-open na kayo ng sarili nyong account kahit wala pa kayong 1,000 followers.